Hindi naman namin siguro kayang buuin yung 12, no? Hindi ko kaya. Pero siguro kami munang mga re-electionist, Senator Bong Go, ako, nagdagdag kami si Philip Salvador, at yung plano ng mga Duterte kung sino sa kanila, yung sabi ni VP Sara niya,
Bukas po ba kayo, Senator, na makipag-alyado for the election sa mga kampo naman, yung mga inendorso ni Pangulong Marcos?
hindi tayo laban-laban, mag-away-away dahil sobra sa away sa politika, ang ating bayan ang naghihirap dahil sa bangayan. Eh kung magkaintindihan, walang problema. Kung magkaintindihan tayo, sa kami, we will strive to survive. We will survive. Magsusumikap tayo para sa ating mga kababayan.